Ano ako minuksan? Kala ko kasi nasusunog eh. Kala ko din eh. <coughs> nasusunog si Jo! Nasusunog! Mga kapitbahay, nasusunog si Jo! Si Jo, nasusunog! Nasusunog! Paano, Paano ba to? Paano ba to? Paano ba to? Oh, bakit? Anong ginagawa mo? Eh, nagluluto ako Naglulu eh! Lus, ano yung nagluluto mo? Itlog! Itlog? Eh, sunog na yan ah! Yung bata to, ang tatay mo ba? Isusunugin mo itong bahay! hati Ano? Ate, si Joe! Ano nangyari kay Joe? Masusunog! Ha? Ano nga, ano ba nangyari? Abay, itong anak mo, nagpiritis sa gitlog. Ayun, kamuntik na masunog itong bahay niyo. Ay, siya nga pala, yung motor ko, naiiwa ko bukas. Anak, ba't hindi mo ako ginising? Naawa po kasi ako sa inyo eh. Bakit? Nagpa-fight kayo kagabi, ako na nagluto. Susunog eh. Kala ko din eh. Bakit? Ano nangyari? Eh? Binusan ako. Akala rin may sunog. Ito bang mukha ko sunog? Daddy, ano ba? Tanghali na. Late na ako. Hmm. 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 Wala na. Ikaw, dito ko. lang. Yo. Mo ko. Yeah. Mam Celia! Mam Celia! Mam Celia! Oi, Tweety, Bakit ngayon ka lang? Late ka na. Ito, ito, si Daddy! Ah, uh, Mr. Quintero, it's been a long time. Nice to see mm -hmm. you again. Very nice also, ma'am. Mam Celia, Mam, I'm, English, I'm sorry for the delay of my daughter. Mm -hmm. You know, I drive my tricycle very, very fast. Malik. But the traffic, Malik. very, very bad. It's all right. I understand. Malik. Tweety, you have to go to your classroom already. Mm -hmm. Mom, thank you for your understanding. You know, I work in the day and also in the night. Napakasipag niya pala. Alam niyo, swerte yung magiging bagong asawa ninyo. Maybe true, maybe false. <laughs> Palabiruho pala kayo. By the way, I got your letter. Ah, letter? Mm -hmm. I will make excuse letter for my daughter. Hindi 'yon. Yung yung sulat na pinabigay mo kay Tweety? Ah, eh, ma'am, I eh, go up na. Ah, mm-mm By the way, ma'am, you better speak in Tagalog na. Mukhang nahihirapan na kayo eh. <laughs> o sige. Um, totoo ba yung nakalagay doon sa sulat mo? Depende kung ano dating sa inyo. Seryoso kayo doon? <laughs> ano sa palagay niyo? Ay, nako. Bili talaga ako sa inyong mag-ama? Mahusay ang teamwork ninyo. Anyway, Mr. Cortero, I have to go kasi naghihintay na yung mga estudyante ko eh. Bye. Ingat ka. Yes. Hallelujah. Oh, Roman, Roman. Oh, Sige na, na ako. Teka, teka, Joe. Uh, pwede ba diba, ako na magpamaneho? Eh, hinuhulugan ko itong eh, eh, kas sidecar oh. na ito eh. Eh, baka madisgra siya. kas kaskasero ka masyado eh. Sidecar? Oh. Walang problema yun. Halika na. Sidecar lang Sidecar lang pala eh. dapat kita susupagin kita. Pampare, oh, bahala na ako. O so, sige. Kasa ako, usapan natin. Okay. Ako okay. eh. Siya ba? Oo. Oh. Sit down. Ma'am, unfair ho yata Wala naman akong ginagawang kasalanan ha. Ngayon lang naman ako na late. Bakit yan naman ako tinanggal sa trabaho? I'm sorry. Sumusunod lamang tayo sa patakaran.